Kim Chiu at Paulo Avelino or tinatawag ang kanilang love team ngayon na KimPau, magkasamang dumalo sa nakaraang kasal nina Angeline Quinto at Nonrev Daquina.
Cheers! And guess who just arrived? Cheers! Made it! Congrats!
Sa naganap na premiere night ng pelikulang Elevator na pinagbibidahan ni Paulo Avelino at Kylie Versosa, napakaganda at gwapo ng dalawa habang naglalakad sa red carpet. Kasunod naman na dumating si Kim Chiu para ipakita ang kanyang suporta sa naturang pelikula at kay Paulo na rin. Hiyawan ang mga tao nang makita nila si Kim Chiu na naglalakad at paakyat ito sa hagdan. Pinagsalita si Kim para mag-hi sa mga tao sa paligid pero halos hindi na ito marinig sa sobrang ingay. Pagkadating nila sa loob, nilapitan agad ni Paulo sina Kim at mga kasama nito.
Ng Elevator in cinemas nationwide. And you can find all the list ng cinemas sa Facebook account and Instagram account.
Nag-video naman si Kim bago mag-umpisa ang premiere at sinabi nito na sinusuportahan niya ang pelikula ni Paulo.
Hello! Supporting BMC! Yeah! Sa kanyang movie.
Panay naman ang lingon na may kasamang ngiti si Paulo sa likuran niya habang laging nagsasalita si Kim.
This time, everybody would like to move on. I would like to request everybody to please find your seats. Find your seats, everyone.
Pagkatapos na panood ang movie, kinakongratulate ni Kim si Paulo sabay halik sa pisngi.
Pinasasalamatan ni Paulo ang lahat ng dumalo sa kanilang premiere night at ang kanyang pamilya at si Kim.
I know that my family is here. So thank you, Kim. Kim, thank you. Ay, and yun, tulad ng sabi ko sa kabila,
Ini-interview si Kim ng mga press, hindi nga lang marinig at maintindihan kung ano ang sinasabi niya sa sobrang ingay ng paligid.
And once na gamitin na natin yung filter, you device, post it, and use our official hashtag.
Marami din ang nagpapapicture kay Kim Chiu at pinagbigyan naman niya ang mga ito. Na napakaganda ni Kim sa kanyang suot.
Si solo picture.
Inalalayan naman siya ng kanyang mga kasamahan habang bumaba at papalabas na ng sinihan. Maraming tumawag sa kanyang pangalan.
To watch this, I hope please watch it down. Comments lang sana sa movie. But thank you for being here.
Thank you, Direk Phil. Congratulations.